Ma'am Rowena, gandang hapon.
Magandang hapon po, sir. Ito po.
Kailan niyo na po nalaman na palsipikado pala itong eskwela na to?
Bago po mag-umpisa po yung, ay pagkatapos po ng klase po, mag-umpisa po yung klase, nagtataka po kasi kami bakit hindi po nag-ooperate yung face-to-face class po nila.
Opo. Okay.
Kaya po kami nagkaroon ng agam-agam o pagdududa.
Mhm.
Kaya po napag-isipan po namin bilang magulang na idulog po sa DepEd kung nasa tama po ba o mali yung paaralan na pinasukan po ng mga anak namin.
Okay. So pagdating niyo po sa DepEd, ano pong nalaman niyo?
Napag-alaman po namin na ang eskwelahan po ng Lyceum ay hindi po nakaregistered sa DepEd.
Anong sabi po ng DepEd nung malaman nila na hindi pala registered sa kanila?
Napag-isipan po namin na i-pull out na po yung mga anak namin at ilipat sa ibang school po.
At tama lang. Pero ano pong reaksyon ng DepEd, ma'am?
Makikipag-coordinate daw po sila sa school po ng Lyceum para matulungan daw po kami.
Kailan po ito nung pumunta kayo sa DepEd?
Nung nakaraan po, sir.
Anong
August 12 po.
August 12.
Tuesday po.
Ngayon, nung gusto niyo pong i-pull out, Jello, yung inyong mga credentials, ayaw na.
Yes po.
Ayaw nung eskwelahan na ibalik sa inyo.
Opo, bali po kasi, nangyari po kasi, pumunta po kami doon nung Friday, yun nga po, to pull out nga po. And kinukuha na nga po namin yung credentials namin, pero ayaw nga po ibigay.
Bakit na po ay ibigay?
Yun po, hindi ko po alam eh, kung bakit ayaw po nilang ibigay. Dahil nga po meron po kaming schedule, calendar na pag umabot po kami ng 1 month, is pwede po nilang ma-claim po yung voucher po namin. Kaya inaagapan po namin na makuha po yung voucher namin dahil wala rin naman po kaming kakayahan na magbayad po ng voucher.
Teka muna, voucher na manggagaling sa DepEd.
Yes po.
Ah, ito yung ano, yung subsidy mula sa DepEd para sa mga estudyante sa private school.
Yes po.
Oh, so ang habol lang nila is voucher. So walang ginagawang counter-checking ang DepEd bago sila ipasok nila itong Lyceum sa subsidy program. Walang ginagawang check.
Actually po, 29 po kami pero iilan lang po yung nandito. 12 po yata.
Nakakatanggap po kayo ng voucher, hindi pa kayo nakatanggap.
Hindi pa po.
Pero yung eskwelahan, nakakatanggap na.
Hindi pa rin.
Bali, pinahold po namin, sir, sa DepEd po ng Pasig.
Good. Magandang hapon po, Doktora Lea Solis. Ma'am.
Yes, Senator.
Ma'am, andito po yung mga estudyante at magulang sa inyong eskwelahan at ang reklamo ay kayo raw po ay hindi duly registered sa DepEd and despite that kayo po ay tumatanggap ng subsidy mula sa DepEd para sa mga estudyante at mga guro.
Actually, ang aming pong permit ay nandoon sa Region na po ngayon. At matagal na kasi yan, Senator, eh. Hindi ko nga, sa totoo lang, matagal na namin hinihintay ang permit kasi nung sila'y nag-inspect sa amin, ang sabi naman nila sa amin ay i-release naman na nila. I mean, tinanong pa nila kami, actually, Senator, kung kailan daw magsisimula ang klase namin. Yes, yes.
Meron ho ba kayong, are you duly registered right now, this very moment, sa DepEd?
Oh, yun nga, Senator.
Ma'am, pakisagot lang ma'am.
Hindi pa,
Yes or no lang po.
eh, wala pa kaming permit sa ngayon kasi nasa LTR pa nga, direct, Senator.
Exactly. Wala pa kayo sa permit, wala kayong permit. Kasi kung wala pa kayong permit, dapat di muna kayo tumatanggap ng enrollees.
Yes.
Ayun nga ho, kasi tinanong naman nila kami kung kailan ho kami mag-start.
Oh,
Wala naman na kaming problema when it comes to documentary.
Doc, ganito na lang po.
Yes, Senator, kung ano ang gusto naman nila na pupuntahan na lang nila kami bukas, sabi naman, yes, wala naman problema.
Okay. Ibabalik niyo po yung kanila, ma'am, ibabalik niyo yung kanilang credentials o ibabalik niyo at ibabalik niyo talaga?
Ibabalik naman, Senator.
Okay. Okay. Sige, ma'am.
Pero tutulungan nyo rin ako para naman mag-follow up naman kami sa DepEd. Kasi Senator, siyempre,
Ah, so tutulungan ko isang palsipikadong eskwelahan na para mag-follow up sa DepEd.
ng permit namin, Senator. Kasi siyempre kami, naghihintay din kami ng permit namin na last year pa naman kami nag-apply.
Yung pag-apply niyo para sa permit, ayoko po makialam dyan. Negosyo niyo po yan. Ang sa akin lang sana, dapat hindi muna kayo nagtatanggap ng enrollees hanggat hindi niyo pa nakukuha yung inyong permit.
Okay, Senator. Yes, Senator.
However, kung halimbawa, kompleto kayo sa permit, pero ayaw kayong bayaran ng DepEd, kahit na legit kayo, then dyan ako makatulong.
Yes, Senator. Sige. Siguro, papuntahin na lang, Senator, kasi ako wala rin akong masabi sa ngayon kasi kami naman ay nag-apply naman on time. So, ngayon kung dahil nasa kanila naman ang ano eh, alam naman nila na simula ng lahat ng klase ngayon, bakit hindi pa sila mag-release ng permit kung wala naman na kami deficiencies?
Sana ma'am, hindi muna kayo tumatanggap ng government assistance to students and teachers in private education o GASTPE kung tawagin, dahil hindi kayo karapat-dapat na tumanggap niyan simply because hindi kayo registered.
Yes, we understand, Senator. We understand. Yes, Senator. We understand that.
Oh.
Siguro mag-follow up na lang kami sa DepEd for our permit.
Magandang hapon po, Dr. Andaya, ma'am.
Yes, Senator. Good afternoon po at good afternoon po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Ito pong Philippine Lyceum of St. Dominic, Old Balara sa Quezon City. Bakit nakalusot sa inyo to at nabibigyan ng GASTPE?
Samantalang they are not duly registered, wala pa silang permit sa inyo?
Yun nga po ang gusto ko sana i-clarify, sir, kasi una, nag-apply pa lang po yan ng permit. Ibig sabihin po, wala pa po yang, hindi pa siya entitled sa voucher ng senior high school.
Pero sila ba nakatanggap na? Nabigyan nyo na?
Hindi po, hindi po. Kasi mag-a-apply pa lang po yan pagkatapos nilang mabigyan ng permit. Since wala pa pong permit, ay wala pa po silang, hindi pa sila eligible to get a voucher po.
Okay. Okay. Sige.
So hindi ko po alam kung bakit nagsasabi po sila na meron na silang or eligible na to give vouchers when the voucher is contingent with the giving permit by them.
Dr. Solis, ma'am.
Senator, hindi naman kami tumanggap pa ng subsidy at saka ina-assure ko naman na yung mga bata ay hindi naman namin siningil.
Voucher.
Bagkus nagbigay pa nga kami ng mga libreng uniform nila. Kaya kung halimbawa, yun ang pagkakamali namin, Senator.
Okay. Opo.
Kasi imagine, kung hindi nyo naman kami papakinggan sa ganong sistema, ay wala naman akong magagawa, Senator.
Okay.
Kasi ano naman ang aking masasabi pa? Kasi ako'y naghihintay lang naman ng permit nila dahil in-inspect naman na kami at wala daw namang deficiency na.
Okay. Ah, sige. Ganito, ma'am, ang gagawa ko, ma'am, ah. Dr. Andaya.
Yes, sir. Opo.
Okay. Yung mga estudyante gusto nang bawiin yung kanilang mga credentials, pakitulungan lang po ma-facilitate nang sa akin makapag-enroll sila sa ibang school. Okay po, Dr.
Oh, yes po.
Andaya?
Yes, yes. I will work on it immediately.
And then, I don't know kung ano po yung pwede niyong gawin dito. Eh, nagmamakaawa po itong si Doc Solis na sana raw ma-accommodate nyo sila at ma-aprubahan na raw po kanilang application. Ano po masasabi nyo?
Opo, sir. Alam niyo po, kahapon lang po nag-virtual inspection sa kanilang school. Kasi po, sir, ang nangyari po ay tawag dito, pabalik-balik po ang papers dahil marami siyempre po kaming hinahanap because we have to do our work in terms of ensuring that really complied with all the requirements.
Ay, hindi po. Hindi po totoo.
Yun po yun. So sabi ko po, may nagpunta dito kanina na representative ng school at ang sabi ko ay pagka nakita na at naayos na yung mga dokumento, by next week pumunta ulit sila dito kasi inform namin sila kung ano na ang talagang final decision.
Doc Solis? Okay, Doc, makinig kayo.
Senator Raffy?
Doc Solis, ganito. Kung ganito sana ginawa ninyo, di nag-apply kayo, tapos pinaikot-ikot kayo ng DepEd, dinidelay yung inyong application despite the fact na kapag comply na kayo, pagkatagal-tagal na, then you came to us, then matutulungan kita.
Sasabihin ko sa DepEd, hoy DepEd, pakibilis-bilisan naman pag-process nito, iniipit niyo yung application nitong eskwela na ito na kumpleto naman pala, matagal na pala nakapag-comply, etc. etc. Kaso ang ginawa mo, hindi ka pa naaprubahan, nagtatanggap ka ng enrollees, yun yung mali niyo po doon.
Okay, Senator. Ako naman ay umasa lang sa kanila na sinabi nilang kailan kami mag-i-start. At saka ako naman in good faith naman ako, Senator. Wala naman akong siningil sa mga bata. Yun lang ang sinasabi ko.
Okay, sige po. Ah, sige po.
Yun lang naman. Nandun lang ako sa point na yun.
Pakibalik na lang. Apo, pakibalik lang po mama yung mga ano nila, papeles, yung apo.
Yes, Senator. Okay. Kung hindi na nila mahihintay ang permit namin, pero kung mahintay naman nila, di okay naman.
Credentials. Oh, sandali po.
Kung ano.
Mahintay niyo ba mga estudyante na
Hindi na po, hindi na po.
Hindi na po.
mahintay? Hindi na raw, hindi na, pupull out na na po, Doc Solis.
Hindi na po.
Okay, Senator. Wala namang problema doon kung hindi ko naman mapakiusapan ng mga bata.
Okay.
Ang inihiling ko lang, wag nilang isipin na kami ay kumbaga ay hindi nag-comply sa mga requirements ng DepEd. Kasi kung ano naman ang sinabi nila, ginawa naman namin lahat yon. Ang sa akin lang, sana naunawaan din ng mga bata ang sitwasyon namin. Kasi kung halimbawa, isang taon na, di ba? Tapos alam naman namin na makakapagsimula kami ngayon. Kasi syempre, Senator, nag-invest kami doon. So kung ganitong panahon na nila i-release ang permit, alam naman nila na school year 24-25 yung school year na yan at lahat ng school nagsisimula na. So ina-expect nila na hindi na kami makakakuha ng enrollees kasi kung lahat na naka-enroll na, so yun siguro ang ina-expect nila. So ibig sabihin, kahit mag-release man sila ng permit ngayon, dahil dito sa nangyari, so paano na ho kami
Okay, sige.
kumbaga, makakakuha ng estudyante para sa ngayong taon. Kaya ako naman ang pakiusap ko lang sa mga bata kasi sinabi naman na ng DepEd sa amin na wala na kaming kailangan i-comply kasi actually July ang na-inspect kami eh. July 10. Kaya sabi nga nung nag-inspect sa amin, July 22 ang sinabi ko na start ng klase namin. Sabi pa nga nila sa amin, titingnan namin kung kaya namin ng isang linggo.
Nakikita ko po talaga na merong problema sa pagitan ninyo at ng DepEd. Dahil po dun sa inyong application na nakapag-comply na nga kayo pero hindi pa rin po nabibigay sa inyo, hindi pa rin po naaprubahan. However, yung problema niyo po sa DepEd, huwag niyo po sana ipasa o ikarga sa mga estudyante. Yun lang po yung point namin dito. Okay?
Oo, kaya nga ako nakikiusap lang naman ako. Kung halimbawa yung mga bata naman, alam naman na nila ngayon ang sitwasyon.
Wala naman kami sinisingil sa kanila.
Anong pakiusap niyo po sa mga bata, ma'am? Anong pakiusap niyo po?
Kung mahihintay lang nila yung permit namin, Senator.
Oh, sandali, ma'am. Sandali, ma'am. Okay. For the second time, maantay niyo ba parents and students yung permit na maaprubahan?
Hindi na po.
Hindi na po.
Hindi na po.
Okay. Sige, wala naman problema, Senator, kasi siyempre,
Kasi may lamat na yan eh. Kasi oh, ang feedback ko sa amin, may lamat na sila. Kaya siguro natatagalan siyang release ng permit. DepEd na lang po makakabigay ng istorya sa inyo.
O, DepEd, meron kayong istorya na maibibigay? Doctor?
Yes. Salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon na mag-explain din po, Senator.
Iba,
Ma'am.
Gusto ko lang pong sabihin na hindi naman yan nabindin sa aming mga opisina. Meron po tayong proseso dyan sa pag-apply.
Opo.
Ngayon po, kung hindi kompleto ang mga document, siyempre po, hihingin po namin ang mga dokumento na ito. Tapos pag nag-submit po ulit, meron na naman hindi na-submit. So, yun po yung dahilan kung bakit nagkaroon ng problema sa kanyang pagbibigay, sa pagbibigay ng permit sa kanila. Alam po yan ng tawag dito ng school. Ngayon, ang ina-assure, ang gusto ko naman ding sabihin, hanggat wala kang permit, hindi ka dapat, kasi hindi mo alam kung ikaw ay mabibigyan o hindi.
we know that.
Pero kagaya ng sinabi ni Ma'am Solis dyan, it is best that we talk about it and tawag dito, kung ano pa ang pwede naming maitulong. At the moment, ang gusto naming ipabatid sa lahat, lalo sa mga magulang estudyante, ayaw nyo na po, I mean, pwede na po kayong magpunta sa ibang mga eskwelahan, tutulungan po namin kayo dyan. Pangalawa po, sa
Ayun.
Okay.
school naman po ay pag-uusapan po natin kanina, nag-usap na po kami ng representative nila dito at alam na po niya yung ating ways forward.
Opo. Ayun, sige po. Okay, tutulungan niyo po yung mga estudyante na makapag-enroll po sa ibang eskwelahan na. Tama, DepEd.
Yes po.
Okay. At kahit wala pa muna yung kanilang mga papeles, yung kanilang credentials?
Opo. Yes po, yes po. Kasi sabi naman po sa akin, inassure ko kanina ng representative nila ay ibibigay naman po yung mga credentials.
Ay, salamat. Sige po. Doc Solis, ibibigay niyo na po ano bukas?
Wala namang problema sa akin yun, Senator. Ang sa akin lang, sana lang naiintindihan ako ng mga bata.
Ah, sige po.
Yun lang, hindi sila magdamdam o ano pa man.
Hindi, ma'am, hindi kayo naiintindihan ng mga bata. Hindi po. Mas maintindihan po nila kayo kung ibabalik niyo na agad yung kanilang credentials.
Okay, Senator.
Doon kanila maunawaan. Okay.
Yes, Senator.
Sige. Okay. Sige ma'am, bukas na bukas ma'am, masamahan namin sila dyan at may release na po lahat ng kanilang credentials.
Okay naman yun.
At kaya naman po DepEd, tutulungan niyo po sila makapag-enroll agad-agad kasi mukhang late na ata.
Opo.
Ha?
Opo.
Late na nga po, sir.
Eh bahala daw.
Super late na po namin.
Bahala kay DepEd, ano, kahit late na kaya.
Yes. Gagawan po namin ng paraan.
Okay, thank you po.
Mamaya po kakausapin ko ang superintendent ng QC para bukas po ay pumunta sa school para kung ano man yung mga problema doon ng mga bata, masolusyonan po namin sa abot ng aming makakaya.
Yeah. Oh. Sige po, Dr. Jocelyn Andaya, Regional Director, DepEd NCR, maraming maraming salamat po, ma'am. At kay Dr.
Thank you, sir.
Lea Solis, thank you po, Dr. Solis.
Good news muna po, Idol Raffy. Kaka-ere lang po natin kahapon.
Gusto ko yan.
Nakausap po natin sila Ma'am Rowena Villegas. Isa po siya sa mga nanay po na nagrereklamo patungkol
Kahapon dito, di ba, pumunta sila, 20 sila?
23 po, Idol Raffy.
23, okay.
Ngayon po, Idol Raffy, sinamahan po ng ating reporter na si Mary sa office sa school po, Philippine Lyceum of St. Dominic, upang makuha po sana yung kanilang mga credential. Ngayon po, live po nating makikita ang update po patungkol po sa kaso po na ito. Nasa linya po natin si Mary, gayon din po ang ating mga estudyante at magulang doon sa St. Dominic po.
Ma'am Rowena, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Mas lalong gumandang hapon namin nung makita ko kayo, ma'am.
<laughs> Yes, salamat po.
Ma'am, pakibalitaan kami.
Salamat po.
Ano pong nangyayari dyan ngayon?
Okay naman po, sir. Nakuha na po namin lahat ang credentials ng mga bata at masayang masaya po kami.
Okay. Yung pangako po ng DepEd na matutulungan yung inyong mga anak na ma-enroll sa ibang eskwelahan kasi parang too late na nga raw. Sabi nyo, baka hindi na sila matanggap.
Opo.
Ano pong sitwasyon doon?
Papunta pa lang po kami, sir. May nakausap naman po kami at willing naman po silang tanggapin kami.
Ayun. Case closed. Ma'am Rowena, maraming salamat po sa inyong tiwala sa amin, madam.
Opo. Opo, sir. Maraming maraming salamat po.
Ayun, sige po. Magandang hapon po. Mary, so okay na sa Lyceum. Ang susunod niyan, sasama mo sila sa DepEd some other day or maybe sa Monday para ma-enroll yung mga anak nila, yung mga estudyante.
Yes po, Idol. Sige po, Idol.
O, sige. Of course, nagpapasalamat po ako kay Dr. Lea Solis, yung Administrative Director ng Philippine Lyceum of St. Dominic, simply because tinupad niya yung kanyang pangako sa atin. Ibig sabihin, may isang salita ito si Dr.
Opo, opo.
Solis. Kaya thank you. And of course, hindi natin pwedeng makaligtang hindi pasalamatan tong si Dr. Jocelyn Andaya, yung Regional Director ng DepEd. Salamat po, Dr. Andaya.